Sa July 30, ilista nyo na sa kalendaryo. Martes po yan. Birthday na ng Eat Bulaga.
Happy birthday!
Pag birthday, kailangan special, di ba?
Totoo yan.
Special day yan para sa Eat Bulaga. Magsama-sama tayo sa isang masaya at makabuluhang selebrasyon. Abangan nyo po ang big announcement.
Ano yan? Ano yun, ha? Yun yung 45, 46.
Totoo.
Di ba? 45 years.
Happy birthday.
Pero kung pag ang pag-uusapan ay Foundation Day, 46.
Birthday sa ating lahat.
Yun yun.
Okay.
Sige. Oh, alam
Ayun, alam ko na.
Ano?
nyo na.
Abangan nyo yung big announcement.
Abangan niyo.
Announcement po ni Vic yun. Big announcement.
Ito na po yung sulat sa Dear Eat Bulaga.
Okay.
PS. Ha?
PS agad.
Agad-agad, bossing? PS agad.
Totoo ba na
Nakichismis pa.
si Allan K ay...
Amala!
Na-stranded?
Stay safe po,
Opo, totoo po.
Wally, nasa si Alan.
Sabay stay safe.
Alam ni Wally nasa si Alan. Nasaan?
Asa si Alan?
Binroadcast kanina eh.
Nandun lang sa baging.
Hindi. Kaya kung mapapansin nyo yung sapatos ni Menggay, pakatunog po ng chapel. Ayan po, oh.
Siya na.
Amala!
Anong chapel siya?
Taray.
Hindi, bumaba daw kasi nasasakyan si Alan kanina, ang tubig hanggang ilong.
Ay, buhay yun. Buhay yun, masisingot.
Amalan. Stay safe,
Sige, tuloy na, tuloy na yung sulat.
Dear Eat Bulaga, Mapagpalang araw po sa inyo lahat, mga Dabarkads.
Ayan na.
Ako po ay isang guro ng mga batang may special na pangangailangan o learners with special needs sa pampublikong paaralan sa Bonifacio Memorial Elementary School sa Balintawak, Quezon City. Ang hiling ko po ay mabigyan po sana ang aking classroom ng telebisyon na magagamit ko po sa aking pagtuturo para sa aking mga mag-aaral. Gumagamit po ako ng cellphone pag nagka-classroom routine po kami, pero masyado pong maliit ang screen, hindi po masyadong makita ng mga mag-aaral ang video. Sana po ay mapagbigyan ninyo ang aking hiling dahil mas bibigyan po ng oportunidad na matuto ang mga batang may special needs, lalo na kung makikita nila na malinaw at maliwanag ang mga videos at ang mga animated na larawan sa aking ginagamit sa aking pagtuturo. Para rin sila ay matutong magbasa, makasulat ng tama, at matupad ang kanilang simpleng pangarap na hindi ko ma-scroll. Paano to? Shh, uy.
Ayaw gumalaw.
Bossing naman.
Touchscreen po kasi po.
Ayan. Asa na ba ako? Hindi po ay, sana po ay mapagbigyan ninyo ang aking hiling dahil
Nasaan na, bossing? Nasaan na?
Okay. Para rin sila tapos na pala yan. Okay. <laughs> At matupad ang kanilang simpleng pangarap na makasama sa regular class at matupad ang kanilang pangarap na makatapos ang kanilang pag-aaral. Nawa po ay mapagbigyan ninyo ang aking simpleng hiling dahil ang Eat Bulaga ay may advokasiyang hanggat may bata, may Eat Bulaga. Maraming salamat po, Dabarkads. Nagmamahal, Raquel Tarnate ng Novaliches, Quezon City, PSS.
Oh, bye-bye.
Uy.
Ano yan?
PSS.
Talaga bang wala na si Alan?
Nanigurado pa.
Okay.
Wala ngayon. Baka bukas.
Si Ma'am Raquel, lahat po ng ari-arian ni Alan ibibigay namin sa inyo.
Mag-request na rin tayong bagong laptop.
Mula sa Novaliches, Quezon City, ito seryoso na. Kasama natin ang letter sender na si Teacher Raquel Tarnate.
Halika, puntahan.
Ayan, Raquel!
Teacher Raquel! Yun. Hi, ma'am. Kamusta po?
Okay lang po.
Hindi ba kayo binaha?
Hindi naman po.
Galing kayo ng Novaliches.
Hindi po, actually. Galing po ako ng province. Ay, sorry.
Oh, sige, upo na lang.
Ay, okay po. Thank you po.
Galing kayo ng province. Saan pong province?
From Camarines Sur. Hello po sa mga taga Camarines Sur.
Pero kayo nagtuturo dito sa...
Yes po. Opo.
Kayo po ay isang SPED teacher.
Opo.
Gaano katagal na po kayong SPED teacher?
Dito po sa public school po is 7 years. Pero po, from private school po, 15 years na po.
Ano po bang mga... Yung mga tinuturuan ninyo po, ano po may mga special needs nila?
Yung mga case po nila is children with autism, tapos children with intellectual disability, and children with Down syndrome po.
Ito ba'y pinili ninyo?
Opo. Opo. Yan po talaga kasi, actually, elementary ed po talaga ako. Pero yung kinuha ko pong master's degree po is yung sa ano na po, sa special ed na po.
May special needs.
Opo.
Di po ba mahirap?
Challenging, very.
Ganon ka challenging yan. O, konting challenging lang.
Konti.
Siyempre, if you love naman po yung work nyo is, there's nothing to be, ano po, bothered about.
Pero na, na-analyze mo kung ano yung more or less mga pangangailangan nila.
Opo, opo. Pero, ano lang po, clear lang, to be clear lang po, hindi po kami ang nagli-label sa bata.
Mhm.
Kasi wala po kaming license to do that.
Oo.
Only the developmental pedia ang nagli-label po sa bata. So kami po is more on academics, self-help.
Ah, okay. Yan.
Yun po yung tinuturo namin sa kanila.
Ano ile-label mo dyan?
Ang pinakamaganda po kasi dito, dapat po, kaya nakupo dito, Tito Sen.
Dyan sa isang katabi mo? Yan. Yan katabi. <laughs> Hindi.
Halika dito. Eh, mas marami ka itatanong. Eh, hindi ko alam itatanong. Tay, kailan kay kinasal? Wala nga.
Pero meron na kayo mga estudyante na punta na sa regular classes.
Ay, opo, meron na po. Marami na rin po. For 7 years po, meron na pong ano, grade 2, grade 3. Yung recent po is si Chanel. From my class, since 6 years old siya sa akin, nag 13 years old siya, feeling ko ready na siya. So ang case niya po is more intellectual disability. So pumasok siya sa akin, 6 years old. After few years, 7 years, 7 years more, feeling ko na kuha niya na lahat ng skills na need for grade 1. And then I talked to her mom na, "Mommy, we need a new assessment for her na kailangan na natin ng confirmation kasi we are not allowed po talaga to tell na, ah, itong batang to for grade 1 na." Feeling namin kasi academically and socially skillful, skillful na siya for the things that we need to teach her to be able to be fitted or join in grade 1. So the pediatrician or the developmental pedia confirmed it through battery of tests na if ever okay na, yun.
Very good.
Makaka-join na po siya ng regular class.
Makaka-join na ng regular. Sino po yung katabi nyo?
Asawa niya po.
Asawa ko po, baby big boy.
Ah, baby big boy nang galing ng Baguio.
Opo, Baguio, Baguio.
Oh. <laughs> Ano po pangalan nyo?
Nolito Tarnate.
Ilan po ba ang anak ninyo?
Marami po. Estudyante ko.
Ah, yung sa inyo, wala kayo.
Wala pa po, sir.
Ano po trabaho ni mister?
Sa ngayon po wala po.
Wala.
Sa bukas.
Sa bukas.
Tapos na ang kontrata. Natapos ko na ba yung kontrata ko?
Ah, okay. Oh, ito na po ang hiling ninyo para hindi kayo sa cellphone nagpapakita ng mga video para mas mapadali ang inyong pagtuturo at makita ng mabuti ang mga presentations ninyo, mga videos nyo. Tanggapin niyo po ang Hanabishi 50-inch Smart LED TV.
Uy. Naku.
Smart TV yan.
Ganda.
Kaya lang ang mga may dala, hindi masyadong <laughs> smart.
Yun lang.
Ito po, para sa inyo.
Saan nyo na,
50 inch po yan.
Saan nyo na pinagkukuha yan?
Ayan o.
Aba? Ba, may show.
Tignan niyo yung kasama dyan at
Yun, oh.
Ang linaw, oh. Ang linaw, oh.
Nag-iisip pa ng malalim yan.
Smart eh.
Nakatingin pa sa taas, oh. Uy. <laughs> Okay. Ayan po. Siguro naman malaking tulong na po ito sa inyong mga mag-aaral.
Thank you po so much. Malaki pong tulong to kasi okay na po. Medyo, alam naman po namin yung situation na natin na pag nasa public school po, medyo sa therapy pa lang po, mahirap na po for them. So sana kahit sa tulong po ninyo, sa gift niyo po sa amin, sa classroom ko, lalo na po ngayon magbibrigada na, babalik po ulit yung mga class, ang mga students ko na makikita nila na meron na po kaming TV.
Oh. Malapit na po ang ano, balik eskwela.
Opo, sa July 29 na po ang start ng class na po.
Ayun, sakto. Bago mag-birthday yung Eat Bulaga, July 30. At para makatulong din sa iyo, teacher, sa mga presentations at reports na gagawin mo, eh, tanggapin mo naman ang mga school supplies na magagamit mo sa pagtuturo.
Oh,
Pakipasok nga yung ating mga...
Modelo.
Wow, nakita niyo naman ang forma. Oh.
Mga modelo po ang
May mga Manila papers, may whiteboard, pentel pen, chalk, bond papers, puzzle board, mga flashcards.
Ma'am, ito po, ma'am.
Tsaka marami rin papel, bossing. Mga rim-rim to.
Yeah, no, pwede rin
Ito pa, colored paper, mga kartulin, ano yung mga...
Pwede rin pang share sa mga estudyante mo. May mga notebooks, pad papers, pencils, crayons.
Daming eroplano magagawa niyan, bossing.
Mga <laughs> school.
Manila paper.
Wala bang mga shuffle? Shuffle machine.
School supplies.
Mengay, wala bang shuffle?
Thank you po, sir. Thank you po, Dabarkads. Thank you po sa staff. Thank you po dun sa nag-interview po sa akin kahit po na kailangan po talaga namin to. Thank you po so much. Kahit na po paano, nakatulong po talaga ng malaki po.
O, kumpletuhin na natin. Para may panggastos din, teacher.
Okay.
Yun, oh.
Galing pa ng CamSur itong mag-asawang ito.
Layo, oh.
Oo. Okay.
Meron po kaming gift sa inyo.
Kayo naman nagapala po.
po yan!
Nasaan?
Pili yan, pili.
Teka, teka, kukunin ni Mr.
Sabi ko na eh. Oo.
Ano yan?
Okay na, ako na maghahawak nito, bossing.
Shh, oy. Para sa lahat dyan.
Hindi nga, bibigay.
Sakay na sa kotse ko.
Sarap.
Ikaw, pag kumakain kayo ng balot, di nakakarating dito, ha?
Delikado pag ikaw lang humawak eh. Oo, mga pili.
Thank you po.
Thank you po, Teacher Raquel.
You're welcome po. Sana po ma-taste nyo din po yung pinagmamalaki namin sa Camarines na pansit bato po.
Pansit ba to?
Pansit ba yun po talaga?
Pansit ba to?
Meron din. Oo.
Hindi kaya mabiyak ang mga ipin namin dito.
<laughs>
Pansit Bato.
Sino gumawa niya? Totoy Bato?
Totoy Bato?
Saan sa CamSur kayo?
Pansit Bato. <laughs> Okay.
Iriga.
Galing na Iriga.
Ayun.
Sa mga dapat sa Iriga.
Okay. Ma'am Raquel, sa pamamagitan ng inyong simpleng hiling, mas marami estudyante po ang matutulungan. Hindi po biro ang dedikasyon at pagmamahal ng mga gurong katulad ninyo. Kaya kami po'y saludo po kami sa inyo. Nagmamahal, Eat Bulaga.